Tuloy-tuloy ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. Yan ang siniguro ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o Pangulong BBM sa gitna ng mapanganib o panganib na hindi mapanatili o pangamba sa pangamba na hindi mapanatili ang 20 pesos na bigas na meron na program. Giit ng presidente, hindi naman ito band-aid solution. Yung programang yan at tinitiyak na hindi bababa ang pagbili ng National Food Authority sa mga palay ng lokal na magsasaka anuman ang maging presyo ng bigas. Sa kasalukuyan, binibili ng NFA ang bigas sa mga magsasaka sa halagang 18 pesos ang kada kilo kapag fresh o basa, habang 19 pesos naman hanggang 23 kada kilo kung malinis na ito or tuyo na. Kamakailan na ay idinaing ng mga magsasaka sa Pangasinan ang pambabarat daw sa kanila ng mga traders kung saan nasa 9 pesos hanggang 10 pesos na lang ang kada kilo ng binibiling palay o bigas sa mga ito mula sa mga trader o yung mga trader ang babarat, partner.